Hello guys, galing ng Sydney, uwi na kami sa lugar kung saan kami tumira. So medyo madilim na, mga 4 o'clock na kami nung sumakay ng train. So ito yung mga lugar na dinadaanan namin. Oh, so pag ano, hindi pa, medyo malayo pa sa train station, medyo mabilisan ang takbo ng train. Pero pag malapit na sa train station, kung saan kami hihinto, yun, medyo babagal ng konti. Alam nyo, iba't ibang lugar yung hihintuan namin kasi iba't ibang lugar may train station kasi karamihan ng mga tao pag Saturday, Sunday, kung saan sila pupunta, magti-train sila, hindi sila sasakay ng sasakyan nila. So, train station talaga yung pupuntahan nila. Kaya yung iba ayaw gumamit ng sasakyan nila kasi mahirap ang parking sa Sydney. Busy ang mga parking doon. So, kailangan train ka para madali sa'yo pag pupunta ka ng Sydney. Kaya kami, tuwing pupunta kami sa Sydney, magti-train talaga kami. Ayaw naming sumakay ng sasakyan. Ayaw ng anak ko mag-drive. So, ito guys, medyo malayo-layo kami ng konti pa. So, idlip muna ako ng konti habang nakasakay sa train. So, see you again, mga Lods. Don't forget to follow. Thank you and God bless us. Bye!